May tanong po ako, relate na relate kayo rito. May kilala ba kayong nagpatayo ng bahay pero nagtipid sa pundasyon? Yan. Maganda sa labas, pero ako, sa pundasyon.
Oo.
Brad, hindi ako komentarista, okay? So, pagpaumanhin mo lang. Mag- maganda sa labas. <laughs> Maganda sa labas, pero isang malakas na bagyo, isang malakas na kung may lindol, bagsak po agad. Ganyan din po yung buhay natin minsan. Pwede tayong magmukhang successful sa labas, sosyalan, masaya sa panglabas, sa Instagram, sa Facebook, ang ganda ng mga post. Pero pag dumating ang dagok ng problema ng buhay, doon natin malalaman kung saan talaga tayo nakatayo. Sabi sa Mateo siyete twenty-four, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Unang punto lang po, build on God's word, not on worldly trends. Ibig sabihin, uh, maraming tao po umaasa sa pera, sa trabaho, sa koneksyon, sa relasyon, kung sino man ang kakilala nila sa politiko and all. Pero lahat po ito pwedeng mawala. Paano kung bukas mawalan ka ng trabaho? Paano kung bukas hindi na nakaposisyon yung congressman na uh, kaibigan mo? Paano kung inaasahan na mamatay, di ba? So parang nagtayo tayo ng bahay sa shaky na foundation. Kahit gaano po kaganda yan, lulubog yan. Pero kung ang pundasyon daw po, bato, tatatag yan at uh, tatayo yan sa kalagitnaan ng bagyo. Pangalawa po, huwag tayo maging tagapakinig lang ng salita ng Diyos dito sa Daily Bread at sa mga narinig natin sa pastor o sa pari natin o kung ano man po ang religious leaders nyo, maging tagasunod daw po tayo na to. Maraming Kristiyano marunong sa Biblia pero kulang sa pagsunod. Parang bumili ka ng treadmill tapos hindi mo naman ginamit, gusto mong pumayat. Ganon din po yung Word of God. Araw-araw po nakakapakinig kayo dito, ina-apply po ba natin? Wala pong silbi ang salita ng Diyos kung narinig mo lang at hindi bumaba sa puso para i-apply. Anong utos ng Diyos ngayon na kahit isa lang na pinapagawa sa'yo na sundin mo? Inuutosan ka ba ng Diyos na magpatawad? Inuutosan ka ba ng Diyos magpakumbaba? Inuutosan ka ba ng Diyos na itama mo yung pagbabayad mo ng buwis and all? At pangatlo, maghanda po tayo sa parating na bagyo, hindi during the storm. Okay? Wala pong naghanda sa, sa kalagitnaan ng bagyo. Doon ka lang bumibili ng grocery, doon ka naglalagay ng mga sandbag. Parang seatbelt yan. Hindi mo susuot yan pag malapit na yung collision. Okay? So mga kapatid, hindi tanong kung darating ang bagyo sa buhay. Darating po yan. Sabi ni Jesus, in this world, you will have troubles. Ang tanong lang, matibay ba ang pundasyon ng buhay mo? Kung si Kristo yan, tatayo yung pundasyon na yan. Pagka hindi si Kristo, babagsak yan, papatawag ka pa sa Senado. Anyway, ang bato, hindi lang salita ng Diyos. Siya mismo, si Jesus mismo, ang tama nating pundasyon at cornerstone. Siya lamang ang sandigan mo. Kahit anong bagyo, hindi ka magigiba. Tandaan natin, before the storm, magkamukha itong dalawang bahay na to, identical. Yung isa sa sand, yung isa sa built on the rock. Pag dumating ang bagyo, doon malalaman ang tunay na pundasyon. Mateo siyete twenty-four, kaya't ang bawat nakikinig at nagsasagawa ng mga salita kong ito ay maitutulad sa isang taong matalino na nagtayo ng kanyang bahay na ang pundasyon ay bato. Tayo manalangin. Panginoon, salamat po dahil sa gitna ng mga kinakaharap ng bansa namin. Lord, as a nation, Lord, kami po ngayon ay uh, uh, sineshaken.
Nawa, Panginoon, ang matirang unshakable ay ang aming pananampalataya sa iyo. Lord, naturingan pa naman kaming only Christian nation sa buong Asia. Pero isa kami sa pinakakorrupt sa buong Asia. Napakapangit na ehemplo, Lord. Kaya siguro nag, tinitingnan kami ng mga ibang karatig bansa. Akala ko ba may takot sa Diyos tong mga Pilipino? Bakit ganyan ang kanilang korupsyon? So Lord, tulungan niyo po kami. Kami ng mga tinawag mo, ng mga anak mo, to humble ourselves and pray and repent in our own small way. Salamat sa iyong patnubay. Maging matatag na ba ito ang aming pundasyon as a nation and as a person?
The Daily Brad Devotions.
In Jesus' name.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Amen.